So, pupunta kami na. Saan, saan, saan tayo pupunta, sir?
Hindi, sinabi ko, tinawagan ko, pupunta.
Nag-message
Pupunta kami.
sabi nga.
Wapi ni...
Sana, wag, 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 wag kayo dumiretso doon kasi nalilito si Kagawad, siya yung talagang kausap sa atin eh. Sa akin ko, ano, magsasabi muna, wag, wag kayo dumiretso kay ano, kasi ah, nag-aano sa akin si Kagawad eh, kasi actually yung kausap talaga natin dito si manager.
Yun nga. Yun nga, para ma-sure natin eh. Kaya pumupunta kayo, sabi ko nga, punta rin kayo para makita nyo.
Wala na, aalis na yung tao eh.
Wala, wala naman siya sinabi na ano, pupunta kayo, kayo daw nag-message.
Oo nga, kasi baka maalis nitong metal detector, eh, malayo na pupunta, kaya kailangan makita na natin.
U- uwi na ng Davao.
Uwi na ng Davao eh.
Hindi naman tayo makakapunta doon kasi nga, o, mag-uusap muna sila ano, sila kapitan.
Wala na, wala na, wala na.
Wala, wala na. Pag,
Pagka umalis na to,
Alis na kasi kami.
pag umalis na ito, wala na.
wala na.
Kaya tutukan mo yan mo, bro. Kay ba't yan eh. Batay nga na balo. Wala naman kayo, bang batang balo nung tinya wala, bang makita mo.
Nung gold dyan po ang ali.
Eh, sana inanyo nyo na nung nandito kayo, eh, hindi nyo naman,
Ala, ala yung detector eh.
Wala nga eh, wala akong ganun.
Request niyo nga, pa yung detector eh. Itang metal.
oh, dala
Metal detector.
Itang metal detector mismo.
I- iba metal detector, iba yung scanner.
Eh, eta naman makay kagawa ay ano, engineer, eta naman kay basta tayong kay tamo. Panatag tamo miya biya tamo.
So, ayan, nagkakadiskusyonan pa sila, no?
Para eta malilito.
So, sana pumayag, no?
Kasi, hello.
Eh, hello po, opo, ako yung kasama ni Grace.
Okay, okay. Uh, Kajon, Kajon.
Pumayag.
Ay, opo.
Oh, okay.
Opo, actually, hindi tayo sana dadaan doon kahapon. Nagulan niyo, ba't tayo dadaan? Ang gusto ko talaga ay sana itong Rizal lang at saka sa Gerona.
Sir, wag na lang, sir.
Hindi nga, ito na nga yung inan namin, kaya kausap na namin si Kagawad para malaman natin talaga yung...
Ayaw na, ayaw na yung ano.
Kung ayaw na nila, kasi okay lang.
Ayaw, ayaw, ayaw na yung may-ari ng detector.
Wag na, wag na, wag na. Mahirap yan pag ano, pag ayaw
Oo.
Pag ayaw na ng mayari ng detector na
nila ng ano. Wala.
Ayaw na.
talagang legit, ano, genuine, hindi wala na tayong magagawa.
Wag na lang, wag na lang.
Ayaw na.
Wag na.
Opo.
Para malaman natin kung ano talagang laman niya.
Ay, hindi na raw po kasi kahapon na nagdala niyo raw, hindi naman na nagkuhan.
Hindi na naman namin dala yung ano yun eh, yung monitor yun eh.
Ba, pagka nag-usap tayo, bro, magsisisi ka that, ano, pagka yung istorya namin sa'yo.
Wag na. Sige lang, wag na. Hayaan nyo na, sir.
Oo. Ito, oh, sige, oh, kasi papunta kung ayaw nyo.
Hayaan nyo na. Wag na lang.
Saan po sa...
Ito kasing metal detector, galing pa pong Davao
Oo.
Davao.
ito, kaibigan ko, dumating.
Mm.
Pinapasingit ko lang, kasi yung metal detector niya, ah, one hundred percent sure yun na kung may gold, lilitaw na may gold.
Mm. Ay, di, ibig sabihin, dito sa Rizal kahapon, naririnig niya, eh, hindi po, hindi totoo ikwan yun.
Hindi totoo rin yun.
Oo.
Kaya lang itong anong ito, talagang sure ano ito.
Yung kahapon. Oo, andito ako sa Rizal kasi kahapon, kasama ko yung uh, nagpa-detect din kahapon dito.
Oh, sure din, tututukan din natin, minsan tututukan din natin yan.
Nari naririnig po niyo yung usapan natin.
Kaya lang,
Hmm.
Oo.
unahin natin yun. Kaya tinawagan namin si Kagawad.
Kasi, kasi yung hawak ko, ang hawak ko kasi,
Ay, hindi ah, dapat hindi nyo dapat tawagan yun dahil kung hindi dahil sa amin, hindi nyo naman alam yon.
Oo nga, hindi naman tayo maghiwa-hiwalay, kasama-sama pa rin tayo eh.
Oo.
Eh
Parang bypass, bypass na po yung ginagawa, hindi maganda yung gano'n.
hindi, hindi bypass yun.
hindi, aan, sandali, i, pakinggan niyo muna ako.
Hindi ah, bypass po yun ah, no? Mag-return ako kayo.
Pakinggan niyo muna ako, sir. Pakinggan niyo muna ako, no? Pagisuyo lang, pagisuyo.
Oo.
Oo.
Dumating lang kasi yung kaibigan ko na may, may, may,
O yun nga po, kung dumating sana, titinawagan nyo sana si Chris na pupunta kayo, wag si Kagawad.
Hindi nga kanina yun, ina, pinaliliwanag ko nga na pupunta kami dyan eh. Eh, ay, ay, hindi nakaano eh.
Kan saan kayo po nagtawag kay Chris? Hindi naman to kay Chris.
Eh, malayo yung...
Kay Kagawad. Di sabi naman ni Kagawad, hindi ko sila i-entertain pag wala kayo, sabi niya.
So, yan.
ay, ganun ba?
Hindi, kasi kausap ko nga si Kagawad dahil nga si kayo.
So, sir, sir, gano'n na lang sir, huwag niyo nang pilitin sir kung ayaw.
Oo,
Oo, mahirap.
Kung ayaw, kung ayaw nyo,
malabo na.
Huwag, huwag na lang sir.
sige na, wag na.
Oo.
Uh, para hindi
Kasi gani, ganito
Wag na, wag na,
tayo...
yun eh.
mag-iwalay na tayo, wag na.
Wala, wala kasi akong metal detector. Hindi na kagaya nitong kaibigan kong
Oo.
Oo.
dala.
Ay, opo, hindi ko naman kayo, kwan.
Ang abot kasi nito,
Sila Chris na, sila Chris na lang po ang kausap niyo kasi hindi ko naman kayo, kwan. Nagkakilala tayo rito.
Malabo yung...
Sige, sige. Wala tayong magagawa dyan.
Napagod nyo lang kami.
Kung ayaw man nila, ay wala tayong magagawa dyan kasi ayaw man nila.
ayaw mo na kasi may itong gamit nito,
Ay, sige kami Kagawad.
Sige, sige.
Opo.
madalang lang kasi itong dumating. Wala akong ganito.
Kaya kung pwede kayo, nandyan na rin kayo. Magpunta kayo para makita, makita nyo.
Oo. Nagre-request lang ako kasi na i-confirm kung gold talaga yung laman nun. Kung gold.
Ay, tawagan niyo po si Chris, so hindi ko po kwan.
Ngayon, uh, do, ko-confirm lang dun sa Mine Lab niya.
Opo. Opo.
Mine Lab kasi yung detector.
Hmm.
Opo, si Chris po ang kausapin niyo, hindi po ako ang kwan.
Oh.
Opo.
Ngayon, pagka na-confirm, hindi naman namin po huhukayin eh.
So, yan. So, hindi pa rin na kami na ano, kaintindihan.
Hindi naman namin huhukayin yun.
So, hirap yan sa pag mga guys, na pag pumapasok kami sa area na paalam na pero ayaw pa rin ano.
Sasabihin namin sa inyo, confirm one hundred percent.
Una.
Uy, guys, kayo.
Saan kagawad? Hintayin natin.
Bala, bala, bala na tayo ganyan.
Hintay lang natin kagawad.
Sana kami kayo. Kailangan natin sa Kagawad.
Paniqui Tarlac pala to. Ah, Paniqui Tarlac. Ayan. Tarlac pala to. Dito kami sa Paniqui Tarlac, no? So, may pupuntahan kami dito sa isang lugar, kumbaga sa kung saan nakita na yung box.
Kaya tignan po.
Nakita na yung box. Dito sa may malaking puno ng mangga. Andyan daw banda. Kaya, uh, bukan natin. So, andito lang sa lugar na to yun, ano, yung dinetect namin. Kaya pupuntahan namin yun sa likod na yan. Hinukay na yan dati, no? So, ayan. May malaking old mango tree dyan. Luma na. So, sundan natin sila. Guys, no? May dala akong mine lab dito, no? Kasi meron kami i-retrieval dito. Nakabukas na yung box. Kaya, guys, punta kami dun sa hinukay nila dati na Lakad natin.
Ano, waiting area. Ito, mga poste. Waiting area ng police. Yan yung mga tanda.
Ah, ito yun.
Yan. Tatlo.
Hmm. Waiting area. Matagal na yan, sir.
Oo. Oo.
Panahon pa yan. Itong mga to, tanda.
Oo. Ito, dito na tama. Ito na sinasabi ko. Didiretso sana yan. Tamaan dyan.
Ah, ito.
Ginawa nila, gumanon sila.
Hmm.
Ayan o, dudugtong sana doon yun.
Saan yung hukay dito?
Dito, dito na sila nagkuha. Tamaan nila dyan.
Ah, naka-ano na pala, naka-close na.
Hmm.
Ah, akala ko open pa.
Ngayon, ang gagawin yan, uh, lalagyan ng tolda.
Dito pala. Meron tong bakal.
Ewan ko.
Sa ilalim. Mango tree. Luma na.
Hmm.
Ito mga poste ng ano to dati, no?
Oo.
Yung mga to. Panahon pa yan. Ayun, no? Mga panahon pang mga poste itong mga to, guys, no? Tsaka to. Sariles. Tagal na. Nagamit tayo ng detector dito.
Ayan.
Kaibigan matalik ni Arnaldo, ni Father Monchik, kasama niya ako. Hindi, hindi, mag-usap ulit. Hindi naman ano. Hindi naman talaga agad na magagalawin yung gawin ko. May plano yan, may plano. Titignan lang natin kung ano talaga.
May, may bakal to sa ilalim siya.
Ha?
Kami, ganun na ano namin.
May bakal sa ilalim.
May bakal.
Hmm.
Nagtulungan tayo,
Ang dami yung bakal.
grupo namin sa kahoy. Ngayon, magkakaroon ng dumating.
Ang dami tatamaan.
Hindi matamaan, no? Hanggang dyan lang sa may ano.
Ang dami ng bakal, sir. Dapat. Hmm. Overload na nga itong ano, metal, oh. Ganda mo siya, natatamaan. May mga bakal sa ilalim, boss. Pero nakalat na to. Okay na.
Oo.
Pero may bakal.
Ano, ganyan kalaki yung ano.
Okay.
Okay.
Ito lang ang hukay.
Ayan to, ito, ito. Yung natira.
Ito, ito, ito. Pero itong mga ito paligid niya,
Hmm, yan. Ninukay nila yan.
metal, oh. May metal dito. Ano?
Gold, no?
Hindi. Metal lang.
Metal lang. Baka bakal.
Ito, mga metal. Dami metal. Ito, metal. Oo. Buo metal to, yan, oh.
Ito nandito ang buo. Ito ang buo metal. Hindi siya gold.
Mm.
Metal talaga. Kaya tanong dito, saan dito? Buo. Malalim ba to? Okay.
Hanggang dito lang.
Metal man. Hmm? Ibig sabihin, lumabas to dati na may box.
Oo.
Kung lumabas to, ito metal ang palamaan dito. Wala kasi kayo nito dati, no?
Mm.
Puro metal eh.
<laughs>
Hindi natin alam kung ano meron sa ilalim.
Oo. Pero may ah, bakal siya, no? Metal.
Hmm, anomaly. May anomaly na metal, laki. Kaya ba? Hmm, buo. Laki metal. Kalat pa. Iba-iba yung tatamaan niyang klaseng metal.
Mga pun pundasyon ng ano yan, tren. <laughs> Ng mga bakal.
Kaya nga. Dami yung tatamaan nito. Buo-buo pa.
<laughs>
Bakal lang yan, boss.
Bakal.
Bakal.
No.
Bakal tatamaan.
Bakal siya.
Hmm, pero hindi natin alam anong klaseng bakal meron sa ilalim. Kung, kung meron pa ba sa baba.
Mm.
Kung anong laman niya.
Tutusukin niya na natatakot.
Bakal at saka ano, detect niya.
Eh kung nandun ako, pinag...
Bakal lang ima, bakal lang.
Bakal lang.
Bakal yan.
Hmm.
Oo.
Kasi sa kanila, dinedek yun eh.
Hmm, bakal.
Bakal din.
Bakal.
Lumusot sa ilalim ng Y C.
Dinidek na rin nila ano, bakal yan.
Sinira lang yung bahay niya o ano nangyari, wala.
Ay, pati, pati mami tinira din.
Oo, doon dumaan sa kusina, sa kubeta nila, nakuha tae.
Sumorkat ako doon. Wala.
Buti na.
Hindi, doon ang ano, iniwasan kasi yun eh.
Binayaran pa niya yung bahay na ginawa nila two hundred thousand.
Yung ano pa iniiwasan na daan, nandun pala.
Hmm.
Ngayon, wala namang nakuha.
Yun, kagawad ang ano mo.
At least bakal. Gusto lang namin, oh.
Bakal at saka pako,
Kuya John,
Oh,
iisa tunog niyan.
Kuya,
ikaw
Oo.
saan nakatira, saan nakatira si Cecil
kumausap.
Oh, metal yan eh.
ngayon?
Yan.
Bakal talaga siya.
Kailan umuwi?
At least nalalaman natin na.
Eh, padidek mo kay John, tawagin mo si John. Si John ang nakakita.
Sino John?
Yun John, halika.
Kaya yung signal nito, yung
Jun Jun na?
Tindahan. Siyang nakakita nun.
nahagip ko, nasa ilalim pa.
Oh, baka nasa ilalim pa.
Kausapin mo lang halika para
Tawagin mo nga dito.
Baka nasa ilalim pa yan.
maniwala kayo dyan. Hindi ko na ano yun eh.
Dito mo tawagin.
Baka metal lang yun natamaan.
Kausapin namin dito.
Basin, ba- baka lang talaga meron pang laman siguro yan, pero nasa ilalim pa.
Yung sa bahay ni Junjun.
Oo, pa.
Kailangan dyan, scanner na ang gamitin dyan.
Yung kay John, yung sa kanila may tunnel eh.
Hindi ko nagamit yung scanner ko dyan.
Winasak nila ano.
Dahil
Ah, hindi mo nagamit.
Ang nagwasak niyo si
may tao.
Oo.
Anggat.
Ito,
Pero yung box talaga, nakita nyo talaga na may ganun.
Nakita, sina, nakita daw, sinakasama.
eighteen ano, eighteen na
hindi, yung mga nag mga yung mga nag ano diyan, may nakita ng item daw. Eh kami kasi hindi pa namin naman na wala kaming scanner talagang full scanner, wala kami nakikita.
scanner kailangan dyan.
Oo.
Si Lori dati namumuhunan niya si Anggat.
Oo, si Anggat.
Siya, ano, tapos tumagos sa ilalim ng Y C.
Mm.
Hmm.
Kasi nandun doon, hinukay nila ng hinukay yung bahay nito, giniba nila.
Tumagos. Tuma.
Lumusot sila sa ilalim ng may kubeta, lumusot sila sa ibabaw ng Y C.
Oh.
Oo.
Naglagay sila ng tunnel. Kasi nakita ko, pinapasok ko yung bahay. Tapos lumusot sa kabilang bahay.
Mm.
Tapos sabi ko, wala rin nakita.
Wala rin.
Nagbayad pa ng two hundred thousand si Lori dun sa bahay na giniba.
Oh, grabe ba? Oh, so, laki.
Nakabili ng bahay yung giniba.
Oo. Yung ito, meron din, may ganito din, may ganito din na nag-detect dyan eh.
Tapos ngayon pinauupahan. Kasi ang tunog niyang bakal tsaka
Oo.
Natin, nasa ilalim.
Pasok mo muna kuya. Yun.
Pasok mo na.
Ayan mo. Tama mo dyan.
ay, dun daw sa bahay nila meron. Eh, tama ka na rin para makita ka ni Junjun.
Isa.
Sige.
Alam mo yung, ang alam ko dyan, yung lumang bahay na tinitira ni ano eh, ni Maylene.
Pupunta pa daw kami sa ano, sa isang bahay na meron daw doon na meron din daw doon na positive daw doon. Check talaga natin pag talagang totoo ba. So, itong mga to, nagbabaka sakali pa rin.
Ano yan, buhos sa ilalim, may pinakalo pang semento makinis.
Kasi nga, yes. Baka sakali sila, no, kung may makuha ba. Kaya, kailangan nila yung expertise ko dito. Guys, no. Ngayon, tinatanggal pa nila yung gamit dyan sa loob. Tingnan natin. Baka gagamit tayo ng metal detector, pero lang. Kaya na ang istorbo.
Sa gilid, pinakagilid.
Tingnan natin.
Eh, wala kang ilaw.
Okay lang. Okay lang, boss, ha. Pasok ako, ha.
Ayan yung poste na yan.
Ah, yung poste. Naku, may may
Hindi, hindi poste yan. Yung, itong pader na yan.
Yung pala, yung, yung pader.
Ay, pader na yan?
Hindi naman kukuha yan ba? Hindi naman kukuha, hindi naman detect kasi may dalaw, ay, ko yung pader yan kasi baba.
Ah, wala tong bakal.
Wala.
Ah, okay. Hanggang baba, walang bakal. So, sige. Pero may mga metal pa dito. Ang dami pa.
Yung upuan yata.
Kasi kami ang kausap niyo, dumidiretso sila dito na hindi sinasabi sa amin.
Ang, ang ano lang ate, maiintin, maiintindihan mo sana kung hindi aalis yun.
Hindi ganon kasi hindi ko kayo naiintindihan. Kasi dapat bago kayo kikilos, ipaalam niyo rin sa amin, di ba?
So, yan ang ano nila.
Alam naman niya, kaya lang ayaw niya.
Medyo Problema.
Ha? Tara na.
Sige, okay na.
Kaya na, wala naman tayong ano, wala.
Ay, makikita mo kung box o ano.
Oh. Kaya lang, wala kaming nais na isa, isaan, i, ya, isa inyo, bawat isa sa inyo.
I-bypass ang ano.
Wala kaming ano doon. Wala lang. Dahil dumating yung kaibigan ko, try natin kung tutunog yan at
Oo. Ng gold.
Pero doon sa kabila, wala.
magka-re-reading uh, ng gold.
Sa bahay.
Wala, metal lang sir, metal.
Ngayon, hindi siya tumunog,
Metal.
Oo.
bakal. Ibig sabihin, yung item nyo, malalim.
Ah, malalim. Hindi bakal.
Posibleng, ma- oo, posibleng malalim.
Yung sabi,
Malalim.
Posible.
ganyan ko. Ganyan na ganyan yung akin.
Malalim. Wala kasi akong ganyan.
May ganyan ako.
Oh, hindi nyo sinabi, hindi kami, ang,
Anong klaseng ganito?
Ayan nyo lang yan.
ang sa akin lang,
Naguguluhan kasi yung mga tao kaya sinasabi nila sa amin, sinasabi ko sa inyo.
Pati yung sa inyo.
kasi kung hindi kami pumunta ngayon dito, wala na yan.
Hindi mapuputol.
Sayang.
Wala na yan bukas.
Hindi ka naman nagtanong kasi meron kami eh. Sa kanya.
Eh, hindi ko alam. Kasi nag, nagpapalitan ko eh. Malay ko, meron pa palang detector eh. Nung sina,
Meron nga kaming detector, hindi scanner.
itong scanner
Ang usapan
Yan, yan
natin,
namin,
detector yan eh.
Detector to sir kasi
scanner.
Na makikita dyan.
uh, laman. Pero yung isa, may box talaga.
Yung red, ayun ang sinasabing ginto.
anomaly yun. Cold yun.
Yung box yun.
Mga box, uh, anomaly.
Pag red po.
Ayaw na kami talagang duma, dumaan dito kaya lang.
Hello, kuya. Oh, andito kami sa site niyo.
Nasa sa inyo yan kung
Pag may time tayo, pag may time pa kayo marami, punta natin yung sa ano.
Ito kaya sa kay ate.
nasa sa inyo yan kung itutuloy nyo.
So, yan.
Pero ka, kami dahil ano siya, bakal lang, yung sa gold, out lang dyan.
Magkakaproblema sila dito sa ano, dahil gusto namin confirm lang naman kung metal o gold. Na confirm namin na metal lang. So, medyo nagalit yun. Ewan ko sino yun.
Eh, gusto pa, pa nilang mangyari, uh, sa kami, sa amin pa manggagaling yung uh, mga trabahador.
Ah.
Tapos bigay kami gagastos sa trabahador, papasweldo.
Sige.
Bibigyan lang kami ng three percent. Wala lang kalot.
Eh, hindi naman ganun. ten percent. Kung ten percent.
Ano, three percent?
So, ayan, nagkakaano sila.
Yung three percent, wala na lang gagawin, kundi mag-scan
So, nagkakaano sila ng problema about sa sharing, three percent.
Yan ang kalakaran nila, ano, kagawad.
Uh, problema nila yan.
Nung, nung kami nagpapano sa mga ano, yung mga financer, magbabayad kami ng three thousand, mobilization twenty thousand yun.
So, yun. So, tapusin natin itong video na to ngayon. Ikakat ko muna mga ka-T H, no?
Hmm.
O, tapos